Kahit maubos ang pera ng taong bayan, wala siyang pakialam. Kasi nakapagsubida na. Diba? Kung susundan natin itong sinabi ng mga pulis natin, eh, talagang may problema yung Pilipinas. Pangalawa, you squandered at squandered twenty-six point seven billion from the A K A for P S W D on the Way to People's Initiative to unnecessarily chase the
Ayan, hello guys, good evening.
Yung
Ay, hindi pala. Ah, good morning na pala.
P I na yan. Yan, ito mismo, kausap ng Banateros.
Kasi twelve na nga. Ah, ano na nga pala. Mga two o'clock na pala.
Kaming tatlo, kami palang tatlo sa Banateros, kausap namin si Kiara Galit na galit, galit siya dyan sa Lhem P I na yan.
Good morning. Ah,
Sobrang galit siya. Alam niya, merong plano dahil ito si Tampa, itong si Carpio, hindi kayang manalo as president.
grabe talaga. Grabe na, sobra ng, sobra ng pagnanakaw dito sa bayan natin, sa Pilipinas. Grabe na talaga.
Hindi niya kaya manalo ng patas.
Sobra. Kaya, kaya guys, nakakalungkot talaga.
Ayaw niya ng kalaban. Kaya pinilit niya
Grabe.
yung P I na yan, nagbibigay ng pera.
Maiinis ka na lang talaga sa mga napapanood mo.
Anong nangyari?
Good evening.
Pera ba ng taong bayan
Ah, magsha-shout out pa pala ako sa mga mga ah, four hundred plus na followers ko.
ang ginagamit ay A K A? Pangatlo, you fail to safeguard our taxes against corruption that eats about twenty percent of our annual budget.
Hmm. Mga, mga ano ko, mga subscriber.
Briefly, the two thousand twenty-five national budget would be less than the two thousand twenty-four national budget if there were no corruption in the government.
Ah, good evening sa inyong lahat. Ah, ito, mag-umpisa tayo sa topic natin sa tungkol sa mga korupsyon ngayon.
Alam mo, itong corruption, talaga po, yan ay ang pinakamalaking problema ng bansang Pilipinas.
Grabeng nakawan. Sobra. Sobrang nakawan talaga, guys.
Kasi kung tutuusin, eh, pera talaga eh.
Nakakalungkot na talaga.
Ang laki ng nakukurap nila.
Kasi,
Could you just imagine kung hindi nakukurap
grabe. Ano?
ang pera natin?
Sobrang, sobrang ano, ngayon, nakakalungkot kasi naumpisahan na ni Marcoleta na, na mag, ano, mag-imbestiga.
Yung mga ibang namatay, posibleng buhay pa ngayon. Yung ibang walang trabaho, may trabaho na. Yung mga naghihirap na Pilipino, mayaman ngayon.
Kumo nabanggit lahat na, nabanggit na si Zaldy Co at saka si Martin.
Bakit? We have government, may pera talaga. Kaya lang inuubos ng mga liple
Ayun, biglang sinibak si ano, si Marcoleta.
ng mga politiko.
Kasi, ano na eh, matutumbok na eh, kaya tatamaan na yung anak niya eh.
Isa na po ito. Di umano, according sa mga pulis at sundalo, itong si Tambaluslos.
Oh, kasabwat kasi ni Martin yun, yung anak niya.
O, eto pa.
Hmm. Kaya ano, eh ngayon, ka, ah, kanina ko lang umaga na, na ano, napanood yung video na magkasabwat si Martin at saka yung si, si ano, Sandro.
Aside from the report of your multi-billion dollar donation to Harvard University, there are reports of your, of your alleged buying spree here and abroad, including a twenty percent ownership of E E I costing, costing one point two five billion.
Tapos yung kanilang mga ah, abogado na kinuha, yung mga abogadong nasibak, yung si ano, ah, ano bang pangalan nun, nakalimutan ko.
At pa. Under your leadership in the House of Representatives, you have been spending the taxpayers' money. Based on the foregoing observations, we want to Of the House.
Yung abogado, Dalawang abogado yan ng ano, na sibak noon.
Ito importante. Please kindly share and pass it on para malaman ng taong bayan at ng buong sambayanang Pilipino.
Tapos yung isang abogado kinuha nung asawa ni Romualdez.
Ito ang sinasabi. Kanina lang may malakihang rally.
Tapos yung itong itong Joey, Joey Domingo, yan yung abo, yan yung ano ni ano nagtatrabaho kay Sandro.
Tapos bukas daw at mamaya ay magkakaroon ng malakihang rally. Sunod-sunod na po ito. Ha? Hindi na ito mahahawa.
Yan din daw ang abogado ni Sandro ngayon.
At pati pulis at sundalo, sumusuporta na.
So,
Pinagre-resign ka na, Papa.
kaya hindi ka magtataka guys na kaya kaya bigla nilang bigla nilang sinibak si Marcoleta at saka si,
Mahiya ka naman sa balat mo. Yung iba, adik ng korupsyon. Kahit maliit lang, nagre-resign. Yung iba nga nagsusuicide eh. Hindi ko sinasabi mag-suicide ka kasi hindi, hindi ko sinusuportahan yung ganong klaseng aksyon.
siyempre, pag sinibak mo si Chiz Escudero, damay lahat ng kagrupo.
Pero ang suportado natin, mag-resign ka naman. Lumayas ka na dyan, wala ka ba talagang kahihiyan?
Hmm.
Hindi ka ba napalaki ng mga magulang mo?
Kaya, ayan. Ayan guys. Alam na natin kung bakit.
Hindi ka napalaki ng maayos?
Kaya sinibak, dahil tatamaan na yung anak.
Paano kayo yumaman ng ganyan?
Hmm.
Wala kang manners.
Kasabwat eh.
Mag-resign ka na.
Kasabwat niya ano eh. Ni Tambaloslos eh.
Pero kung gusto mong linisin ang pangalan mo, alam kong may isa, alam ka kay Bongbong Marcos.
Hmm. Kaya, ayun. Yun yung ending doon.
Magsalita ka. Kasi inuunahan ka.
Hmm, alam na natin.
Ay sinasabi ko sa iyo, at posibleng alam mo rin, pero sasabihin ko pa rin para malaman ng taong bayan.
Kaya dapat, dapat yung mga yan, gigirahin na. <laughs>
Ilalaglag ka
Hmm, para maalis na dyan sa Malacanang.
ng pinsan mo si Bongbong Marcos.
Oo.
Sa katunayan, pinapatanggal ka ng speaker.
Ano, Manang Aimee,
At alam ko, alam namin, alam nyo,
tanggalin mo na yung nanay mo dyan sa Malacanang. Baka,
ikaw, mananahimik ka pa rin ba?
baka madamay ang nanay mo ta magwawala ng mga tao.
Unahan ng laban tayo. Ang laban Marcos, tatantanan unahan ng Trabaho niya.
Mamaya umabot pa sa sunugin yung Malacanang. Hmm.
Kakampi mo sila, pero tumulong kay Sara nang hindi ka Bongbong.
Kaya ngayon pa lang, alisin mo na yung nanay mo dyan. Eh, kawawa naman, matanda na yun.
Alam na alam mo. So, kailangan kumilos ka na.
Kaya,
Pero mga kababayan, i- i- i-share niyo po itong ano na to, ah.
hmm, para maging safety si Madam Imelda.
Itong panawagan ng mga pulis.
Hmm. Kasi, ayan,
Magbigay na po kayo. Pati kayo mga O F W.
gulo-gulo na yan.
Alam nyo, marami nang nagrarally.
Hmm. Andyan na yung mga tao sa kalye.
Kahit po makapag-rally kayo o hindi kayo makapag-rally, kasi kayo O F W, yung iba naman may trabaho.
Kasi ako, wala rin naman akong inaanuhan ngayon.
Mayroon tayong magagawa para sa bansa natin. Let's do our part. Kung hindi ka makapag-rally, mag-post ka na mag-post sa social media.
Kasi,
I-share mo ito mga
gusto ko lang talaga eh,
manawagan Ano na mag-resign si Tambi?
mawala yung cause ng ano, ng korupsyon.
Karapatan nyo yun. Kahit kayo mga nasa ibang bansa.
Kung sino yung cause ng corruption dyan.
Ha? Tulong-tulong na po tayo, huwag na po natin tigilan po. Ha?
Hindi lang, hindi naman talaga mga D P W H.
Itong pag-uusap, uh, isa lang po itong flood control projects.
Pag hindi mo sila bigyan ng budget, may makukurap ba sila?
Yung insertions, problema na natin.
Di ba wala?
At ang nakakaasar nito, alam po niyo, public, grabe, nakasabunat na sa pagmumukha ng mga congressman, si Tambi at si Zaldy magkasabwat at may korupsyon nagaganap, di umano.
Oh. Eh, saan nanggaling yung ano, budget, di ba? Hmm. Kaya, kaya ano, kaya hindi dapat yung mga ibang ano, members talaga ng ano, syempre may nakukurap sila.
Pero you know that there is money.
So, sinasamantala rin nila. Hmm.
Ang hirap tibagin.
Ah, ano sila, la, ah,
Pansinin nyo, ngayon, ngayon lang nangyari sa balat ng Pilipinas, sa history Pilipinas, na ganyang kahirap tanggalin ang isang may anomalyang ganyang kalaki.
ang tawag doon, laki, parang, parang ano na sila sa layaw nila, oh. Kaya, kaya, kaya ang dapat talagang anuhin dyan, una talagang imbestigahan at tatanggalin
Parehas record. Anomalya, napakalaking korupsyon. Tapos napakahirap.
yung, yung nasa Congress.
Napakahirap. Ang dami pang nagtatanggol.
Hmm. Yung dalawang pinangalanan.
Even the Senate President.
Pag tinanggal yan,
Ngayon, pati si Lacson.
kung halimbawa si Marcos is wala ang kasalanan, eh, ma- masisave siya.
Ang hirap. Ang lakas, di ba?
Eh kaso, kung kasabwat naman,
Magtataka pa talaga.
kasi balita-balita ang, ang, kung, ang, kumukon, ang nag-ano naman talaga dyan, yung asawa niya.
Ang totoo na kumukuha kay Tambi. Ako alam ko na. O, alam ko kung ano yun. Next topic po tayo.
Saka itong anak niya.
Mamaya po, pag-usapan natin ang yung sabwatan ni Zaldy at ni Tambi.
Kawawa siya. Kasi
Pa- pati yung uh, fake news na rapper.
yung pagka-presidente niya, ginagamit lang ng naka, ginagamit lang sa nakapaligid sa kanya.
Ba- pero bago yan, magbalik po tayo. Ha? Mag-like and subscribe. Dito muna tayo kay Claire.
Kaya kawawa siya.
Kinakabahan na si Claire. Sabi niya, government wants Indonesia like protest against flood projects.
Kaya ngayon, pagka halimbawa ang mga tao ay nagwawala na talaga, eh, kasalanan din niya yan.
Artist. So, ang ibig sabihin ni Zaldy dito, ayaw ng palasyo, ayaw ng Malacanang, ayaw ni Bangag na mangyari yung nangyayari sa Indonesia pati sa Nepal.
Kaya, ayan. O sige guys, hanggang dito lang yung usapan natin. Sige.
Nakita natin yung Indonesia, yung nangyari sa Indonesia na protesta.
Bye! Good evening. Ay, good morning.
Grabe, talagang uh, yung kanilang mga liderato na mangukurap, eh, talagang pinagsusugal.
And, ah, salamat kung makikita ito ng aking mga subscriber na nasa four hundred plus.
Anyway, of course, ayaw ng palasyo yun.
Ah, kaya,
Alam mo kung bakit?
hmm, ah, nagbibideo lang ako kasi nalulungkot na talaga ako sa mga nangyayari.
Alam mo kung bakit kayo Kasi hindi po pwedeng malinis si Marcos sa flood control.
Kaya,
Siya po yung, alam niya yung insertion eh.
sige guys, bye!
Bakit niya pinirmahan?